Lipat doon tayo sa ano, sa baba. Kana sila guys, dito na sila mutulin og wa ko diha kay ako may paspas ito ko mo abis. Helmet ko ko. Murag ga motor lagi, murag ga motor, pero kan meron. Relax na niyang ng kuan kay wa pa man mo init. Guys. Pakjaw naman ni kuan, bed na mo ni. Bed naman ni kabes, paspas ka ko mo abis. Lagaraw lagi, basta makabugas lagi, dahalag lagaraw. Ah, ito lagaraw. Apil lang eh, sa kaglubi. Sa kaglumay, o abis sa glumay, anggat, tanan. Duy pa. Di mo makaon sige na yung gulok-gulok na niyo. Goy, may kamprag dari goy. Makaon ba mo? Ito ni ko anon, hinalangan. Kana sila goy, dito na sila mo tulin og wa ko diha kay ako may paspas ito ko mo abis. Helmet ko ko. Murag ga motor lagi, murag ga motor, pero kan meron. Relax na niyang ng kuan kay wa pa man mo init. Bugnaw pag makina lod, dol. Nga, goy. Wa pa mo init ang makina, mo init na kay di bag puot-puot nga agi dani. Mo pa man koy pag-abot ha, mo ni nga hinay pa itong andar ba. Di pa buylo itong man makina, lalo na kay lagaraw ang gamit. Karon, balhin mo na to sa kaluwang. Kita mo to puot-puot lagi ni agi. Tamo dari ang kauban da, kusog po nimo abis. Balhin ta dari sa ubos guys. Musta na tong live dari? Wa na may tao. Ano pa day? Lipat doon tayo sa ano? Sa baba. Shout out Ritza Lupit. Shout out Lance Muyong Mundia. Thank you for watching guys. Yung sa ibabaw, basakan yung dati. Palayan yun, pero ginawa na ano, gulayan. Kasi yung ano, mas malaki ang income sa gulay kaysa palay. Yan, sa kabila, palayan din nun dati. Gulay na yung nilaga, yung tinatanim. Kasi minsan, napakababa ang presyo ng palay. Mabuti pa yung gulay kasi mahal.
Kabekad na hilagban ni goys, manghigda na siguro ni.
Sige kamay ko.
Igo lagi na, ibanig na ko sa kana isa ihabaw.
Kadto ba ko na kami lang?